Mabuti na tugang ko. Tapos wala man yan kaiwal baga.
Sarong mabuot asin matadong na tugang para kay Marlon Mando kan Barangay Bariis, Legazpi City, ang 19 anyos kaining tugang na si Clarence Mando, na nagadan sa pananaksak banggi kan nakaaging Sabado. Makulog pa sa pamilya na hasta ngunyan dai pa nadadakop ang suspetsado.
Gusto ko dumanon man na yan na so naggadan sa tugang ko na kung ano baga para man sa kuya. Gusto ko man magigante pero naisip ko na sala yan. Ang gusto ko man so matawan man ki hustisya ang pagkagadan kan tugang ko.
Sigun kay Police Executive Master Sergeant Joseph Herbert Aringo, antes ang tulong bes na pananaksak kay Clarence, nagkaigwa nin rambol ang grupo kan mga taga-barangay Kagbakong asin Barangay Bariis sa sarong baraylihan sa Purok 2 Sitio Kawalog, Barangay Kagbakong, Legazpi City. Tulong residente kan Barangay Bariis ang irido sa pangyayari. Mantang ang biktima na daiman kinaaraman sa rambol ang basang na sanada ang sinaksak sa tikab asin tulak kan suspetsado.
Itong si John Paul Del Aire, habang nagsasayaw kasama si Alex Rigachuelo, bigla na lang ito sinuntok ng isang lalaki na nandun din sa sayawan. Tapos humingi siya ng tulong sa pinsan niya, si Raymond Del Aire, dahilan para kumprontahin ni na Raymond yung sumuntok. Ito naman si Clarence Mando, sa investigasyon namin, naglalakad ito pauwi sa bahay ng kapatid niyang babae, doon din sa Sitio Kawalog. Wala itong kaalam-alam tungkol sa away doon na nangyari sa isang grupo. Bigla na lamang ito sinaksak ng isang suspetsado. Kasi
Dugang pa kan otoridad. Huli ta taga Bariis ang biktima, ini ang napag-initan kan suspetsado. Sa ngunyan, may person of interest na daang pig-iimbestigaran ang otoridad.
Siguro sa akin, kung pwedeng iwasan na lang ang masyadong inom-inom, tapos mga ganyan na sasayaw. Pag nakita na siguro mga lasing ng isang grupo na medyo may alam nyo naman ang pagkatao noon, umiwas na siguro para hindi na mangyari ang mga ganyang pangyayari.
Hustisya man ang kurahaw kan nabaya ang pamilya kan biktima.
Sana lumuwas ninda ang pangon nindang ginibo ninda sa tugang ko. Wala man pagkaaram. Ilong agad ko dyan. Tapos so mga nakahiling, halimbawa nakahiling, sana tabangan man kami. Ta, di man yan kaya.
Sa presente, pigbibilaran na sa saindang residensya si Clarence. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.
Sa nag-iinom sinda sa harong kan tugang ko. Pipakaon na.